Bungad na panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Pagpalain kami sa aming pagtitipon ngayon para sa pulong na ito. Gabayan mo ang aming isipan at puso upang kami ay magtrabaho para sa ikabubuti ng aming komunidad at tulungan ang lahat na iyong mga tao. Turuan mo kaming maging bukas palad sa aming pananaw, matapang sa harap ng kahirapan at matalino sa aming mga desisyon. Ama, pinupuri ka namin magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Alleluia, alleluia. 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 Alleluia.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Lucas Kapitulo onse, talata kinse hanggang twenty-six. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, matapos palayasin ni Jesus ang isang demonyo, nanggilalas ang mga tao. Ngunit may ilan sa kanila ang nagsabi, si Beelzebul na prinsipe ng mga demonyo ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihang magpalayas ng mga demonyo.
May iba namang nais siyang subukin kaya't nagsabi, "Magpakita ka ng kababalaghang magpapakilala na ang Diyos ang sumasa iyo." Ngunit batid ni Hesus ang kanilang iniisip, kaya't sinabi sa kanila, "Babagsak ang bawat kahariang nahahati sa magkakalabang pangkat at mawawasak ang mga bahay roon. Kung maghimagsik si Satanas laban sa kanyang sarili, paano mananatili ang kanyang kaharian? Sinabi ninyong nagpapalayas ako ng mga demonyo sapagkat binigyan ako ni Beelzebul ng kapangyarihang ito. Kung ako'y nagpapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan ni Beelzebul, sino naman ang nagbigay ng kapangyarihan sa inyong mga tagasunod na makagawa ng gayon? Sila na rin ang nagpapatunay na maling-mali kayo. Ngayon, kung ako'y nagpapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, nangangahulugang dumating na sa inyo ang paghahari ng Diyos. Kapag ang isang taong malakas at nasasandatahan ay nagbantay sa kanyang bahay, malayo sa panganib ang kanyang ari-arian. Ngunit kung salakayin siya at talunin ng isang taong higit na malakas, sasamsamin nito ang mga sandatang kanyang inaasahan at ipamahagi ang ari-ariang inagaw. Ang hindi panig sa akin ay laban sa akin, at ang nagkakalat ang hindi tumutulong sa aking mag-ipon. Kapag lumabas na mula sa tao ang isang masamang espiritu, ito'y gumagala sa mga tigang na lugar at naghahanap ng mapagpapahingahan. Kung walang matagpuan ay sasabihin nito sa sarili, "Babalik ako sa bahay na aking pinanggalingan." Pagbabalik ay matatagpuan niyang malinis na ang bahay at maayos. Kaya lalabas siyang muli at magsasama ng pito pang espiritu masasama kaysa sa kanya. At papasok sila at maninirahan doon. Kaya't sumasama kaysa dati ang kalagayan ng taong iyon.
Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Isang mapagpalang uh, Biyernes po sa ating lahat. Uh, una-una po sa lahat, ako po ay nagpapasalamat sa ating uh, Poong Maykapal sa mga sandaling ito na binigay niya po sa atin upang tayo po ay makapagpalaganap, uh, makapag-share ng kanyang mabuting uh, balita. At uh, ako po ay nagpapasalamat sa lahat nating na mga taga-subaybay, sa lahat ng mga tumatangkilik sa ating munting channel na ito, sa ating munting gawain na ito. Uh, marami pong salamat sa ating mga subscribers, sa mga bago nating subscribers. Uh, marami pong salamat uh, sa inyo. Uh, sa lahat ng aking mga uh, kaibigan, kamag-anak, uh, classmates, sa inyong lahat, marami pong uh, salamat. Uh, sa araw na ito, ating pong uh, pagninilayan ang uh, mabuting balita ng ating Panginoon ayon kay San Lucas. Sa pagkakataong ito, ibibigay ko po sa inyo si uh, Pisma Florencia Valdez uh, sa kanyang uh, refleksyon. Ito po at atin na pong uh, babasahin. Sa pamamagitan ng kanyang kamatayan at muling pagkabuhay, sinira ni Jesus ang kapangyarihan ng kamatayan at kasamaan. Walang saysay ang pagtanggi sa katotohanan ng kasamaan ng isang sulyap sa dyaryo o ilang minutong panonood ng balita ay sapat na upang kumbinsihin tayo na ang kasamaan ay patuloy na humahawak sa mundo. Ang Diyos lamang ang may kakayahang ganap na talunin ang kasamaan sa pamamagitan ng kanyang kamatayan at pagkabuhay na mag-uli. Sinira ni Jesus ang kapangyarihan ng kamatayan at kasamaan, minsan at pagpakailanman, kahit na ang mga bakas ay nananatili hanggat may kasalanan. Bilang mga tagasunod ni Kristo, tinawag tayong sumama sa Kanya sa pag-alis ng mga huling bakas ng kasamaan sa ating mundo. Tinatawag tayo ni Joel na maghanda para sa araw ng Panginoon kung saan ang kasamaan ay mawawala at ang Diyos ay maghahari magpakailanman.
Maaari tayong maghanda para sa araw na ito at tumulong na alisin ang kasamaan sa ating ambon sa pamamagitan ng pamumuhay na may kabanalan, pagsunod sa mga utos ng Diyos at paggawa ng pagsisisi para sa ating sariling mga kasalanan at mga kasalanan ng mundo. Ang mga araw ng kasamaan ay binibilang. Kristo Jesus, Victor. So, marami pong salamat, uh, Pisma Florence, sa iyong walang sawang pagpadala ng uh, iyong refleksyon. Sa pagkakataong ito, ibibigay ko po sa inyo si uh, Pisma Christian Credito sa kanyang refleksyon. Ito po at uh, pakinggan po natin siya.
Isang mapagpalang oras po sa ating lahat mga kapesma, at ating nga pong pinagninilayan ngayon ang sulat ni Saint Luke chapter eleven verse fifteen to six, twenty-six. Napakaganda po uli ng ating ebanghelyo ngayon about demon. Brothers and sisters, alam natin sa panahon ngayon ay marami sa atin na hindi na naniniwala sa demonyo. At sinabi pa, sinasabi pa na ito'y gawa-gawa lamang ng ating simbahan. Pero mga kapatid, kahit di po tayo maniwala sa mga demonyo, ay hindi po natin mababago ang katotohanan na sila'y nasa ating paligid lang. Ang totoo, mas gusto nilang wag na lang tayong maniwala. Mas gusto pa nilang wag na natin silang isipin na sila'y talaga ay nag-i-exist. Sapagkat kung hindi natin alam na sila'y nasa paligid lang natin, mas madali para sa kanila na gawin ang mga dapat nilang gawin. Mas tinutulungan natin sila na mas madali nila na manipulahin ang ating pag-isip at puso. At isa na po dito ang mga usapin na patungkol sa Diyos. Sa mga salita ng Diyos na dala ay katotohanan na dapat at kailangan nating malaman. Kaya po nakakalungkot na hindi na po natin pinag-uusapan ang mga salita at mga utos ng Diyos. Napakadali ng pumasok ng ating mga kalaban. Kaya nga po ang nais ng ating mga kalaban o ng Diablo, Diablo ay baliktarin lahat ang kalooban ng Diyos.
Binabaliktad niya ang tama at mali. Pinag-utos ng Diyos na ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Subalit ano ang gusto ng tao? Gumawa ng divorce, ng divorce law. At lahat ng lahat lang ng lahat na lang ng mga uri ng pagpatay gaya ng death penalty. Kaya suriin po natin ang ating sarili, baka si Satanas ay ginagamit na tayo. Dahil ang demonyo po ay matalino, alam niya ang kahinaan natin, alam niya kung sa uh, papanong paraan niya tayo bibitagin upang makagawa ng bagay na labag sa kalooban ng Diyos. Yun lamang po mga kapatid, at to God be the glory, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen.
So, marami pong salamat, uh, Prisma Christian. So sa lahat ng mga nag-share uh, ng kanilang mga refleksyon, uh, marami pong salamat sa inyo. Uh, naway, uh, inyong ipagpatuloy ang inyong pagbahagi ng inyong mga reflections sa mabuting balita ng ating Panginoon. At sa lahat ng ating mga taga-subaybay, uh, marami pong salamat sa inyo. Sa lahat natin ng mga subscribers, viewers, marami pong salamat sa inyo. Naway, ang uh, Panginoon ay uh, gagabayan tayo sa ating araw-araw na pamumuhay at ilayo po tayo sa anumang kapahamakan. At huwag lang natin pong kalimutan na ipagdasal ang ating mga kapatid sa Israel, lalo-lalo na ang ating mga brothers and sisters, sina Romel Tembrevilla, Jima Tembrevilla, uh, Juban, Ronalen, Sister Rona, Nanay Los, at sa lahat ng mga Pilipino na nandoon sa Israel. Sana naway ang kaguluhan na ito ay matapos na at uh, magkaroon ng kapayapaan sa lugar na iyon. At uh, wag lang po natin kalimutan also na kumapit lang po sa patalim ang salita ng ating Panginoong Hesus Kristo. Marami pong salamat at God bless us all. Manalangin po tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen.
Lumapit ka, Manahan ka. Halina sa aking piling, tinatawagan ka, banal mong presensya, Espiritu, Banal manahan ka, Espiritu, Banal lumapit ka.
Prayer for the indwelling of the Holy Spirit. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Holy Spirit, powerful consoler, sacred bond of the Father and the Son, hope of the afflicted, descend into my heart and establish in it your loving dominion. Enkindle in my tepid soul the fire of your love, so that I may be wholly subject to you. We believe that when you dwell in us, you also prepare a dwelling for the Father and the Son. Deign, therefore, to come to me, consoler of the abandoned souls and protector of the needy. Help the afflicted, strengthen the weak, and support the wavering. Come and purify me. Let no evil desire take possession of me. You love the humble and resist the proud. Come to me, glory of the living and hope of the dying. Lead me by your grace, that I may always be pleasing to you. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Espiritu, Banal manahan ka, Espiritu, Banal lumapit ka, tinatawagan ka, banal mong presensya, Espiritu, Banal manahan ka, Espiritu, Banal kailangan ka. Patnubay mo't gabay sa amin ay alay.